Fish on, guys. Fish on. Fish on, guys.
Hello. Hello, mga ka-angler.
Fish on.
Nandito naman tayo.
Power.
Power.
Pangalawa na to. Kahapon, kuha sila ng dogtooth.
Kahapon, hindi na-videoan yun kahapon.
Sayang.
Walang cameraman kahapon. Kakarating lang ng
Mantap. Power. Malaban. Mga master. Malaban. Grabe ang laban.
Parang lumalaban to.
Shout out sa'yo, Omar Mukhtar.
Baka malas mo.
<laughs>
Tingnan mo, nandito na.
Kunin natin yung pangkawit. Malaban pa, guys. Yan na. Ganda ng tama niya siguro. Ruby siguro to. Ruby, ruby. Padala na yan siya.
Malaban.
Malaban, ano
Ang labanan ganito. Ito ang laban.
Shout out kay Jay Lemon TV. Mag-fishing ka na ulit, Jay. Dito sa Simunul spot. Kung gusto nyo mag-avail ng spot, meron kami dito sa Tawi-Tawi.
Available po kami mag-guide sa inyo. Ito si Kagawad. Hanapin nyo lang si Kagawad.
Kagawad RG. Sa Simunul, Tubig Indangan, Tawi-Tawi. Only in Mindanao.
3 minutes na labanan.
Siguro to.
Lumalaban, guys.
Laban.
Pangalawang huli. Kahapon hindi na videohan. Ayun, videohan na. Dugtot yan siguro. <clears throat> Mga 15 kilo.
Siguro to mga 10 kilo.
15 to 10 kilos.
Laban.
Kasi lumalaban siya, guys. Pag ruby yan, hindi na lumalaban. Guys, malapit na, guys. Ngayon lang tayo, guys, maka-upload ng video kasi alam nyo na eskwela muna. Ngayon, guys, sinwerte tayo. Pangalawang araw. <clears throat> Na, guys.
Malaban pa.
Ganda ang tama niya.
Pero,
Pero. Dugtot tuna, guys.
Yun na, guys.
Ay, ruby. Ruby snapper.
Under jack, ruby. Guys, dito na, guys.
Yan na, guys, oh.
Mga 7 kilos.
Yung video ito.
Oh, tingnan nyo, guys, oh, andun na, oh. Si Madan yung nagkawit. Oh, ito, guys, oh. Ruby, siguro mga 8 to 10 kilos.
Mantap, guys!
Mantap, hindi ko. Woo! Shout out sa mga ka-angler.
Mantap, guys.
Bluepink to yung pamain natin, oh. Bluepink.
Mantap.
Okay na, guys. Next tayo, baka mayroon pa.